Hello mga manay! Ayan, dahil maulan dito at malamig ang panahon, ano ba yung mga masarap ulamin? Diba? Kalimitan yung mga may sabaw, yung pagpapawisan ka, talagang matatanggal yung lamig sa katawan mo. Kaya naman naisipan ko dahil meron akong nabili nga pala na buto-buto ng baka. So gagawin kong sinigang na baka. O diba? Yung hihigop ka tapos may patis, sili, napakasarap nun. So nandito na yung mga kailangan kong sangkap, kaya naman tara samahan niyo akong magluto. So ayan, nakaredy na yung mga kailangan natin. Siyempre masarap sa sinigang kapag kumpleto yung sahog. Meron tayo ritong kangkong, minsan pechay yung nilalagay ko or naglalagay din ako ng, ang tawag doon, mustasa. Then gabi, ito yung gusto ko talaga. Tapos meron tayong kamatis, merong sitaw, may labanos, yung ating talong, okra at siling haba. Then, meron tayong patis, sibuyas, at yung ating sinigang mix. Gusto ko sana yung real na sampalok kaso walang mabilhan, kaya eto na lang ang ating gagamitin. At syempre, hindi mawawala yung ating baka. So, yan. Ito po ay buto-buto ng baka. So, mahigit, kulang-kulang nga 1 kilo to. So, yan. Ito yung ating lulutuin for today. Kaya naman tara, umpisa na natin. So, dito ako magluluto sa aking induction cooker kasi andito ako sa taas. So, painitin ko muna yan. Ako po kapag nagsisigang ay ginigisa ko talaga. Nagigisa muna ako ng sibuyas. Tapos, sinasangkutsa ko yung ating karne para matanggal din yung anggo. Mainit na yung aking paglulutuan. Maglalagay na tayo ng oil. Konti lang. Then, susundan na natin ang sibuyas. So, hindi po ako naglalagay ng bawang sa sinigang ha. Kung gusto niyo maglagay, try ninyo. Pero ako hindi ako naglalagay ng bawang sa sinigang. Sundan na rin natin ng kamatis. Mas mainam na sinasangkutsa, lalo na yung kamatis para talagang lumalabas yung pinakakatas niya. Lalantahin lang natin yan. Then saka natin yan na susundan ng ating baka, yung ating buto-buto ng baka. Ayan, okay na to. Ilagay na natin tong ating karne. Kung hindi kayo nakain ng baka, pwede naman po ang baboy. Pwede rin naman ang manok. Nakapag-try na ba kayo ng manok na sinigang? Pwede rin po yun. Siyempre, timplahan natin yan ng patis. Kung ayaw niyo ng patis, pwede ang asin. Yan yung pampalasa ko, patis. Saka natin haluin.
Bango. So, mas maganda na isang kutsa natin yan kasi maanggo ang baka. So, hayaan ko muna yan. Bago natin yan sasabawan, hayaan muna natin yan na mag-iba yung kanyang kulay, yung kumapit yung ating kamatis, patis sa ating karne. So, tatakpan ko yan. Saka natin balikan mamaya. Check na natin. Bango. So, haluin lang natin yan. So, papansin nyo, yung kamatis natin nadurog na, no? So, dito, pwede na natin tong lagyan ng tubig para mapalambot na ng tuluyan itong ating karne. So, maglalagay tayo ng isang tabong tubig o isa't kalahating litrong tubig. Pwede nyo yan dagdagan mamaya kapag kinulang pa kasi malasa to. Then, takpan natin. Tapos, balikan natin yan after 30 minutes. Kasi kapag ganitong baka, matagal talaga magpalambot. So, maglilipat tayo mga manay. Dito ko lulutuin sa kalan sa kabila. Kasi yung induction, matagal-tagal natin itong palalambutin. Malakas yun sa kuryente. Kaya nang dito na lang natin <laughs> palambutin to. Ngayon, check na natin. So, pwede na akong maglagay ng ibang gulay na isusunod natin sa pagpapalambot. Ilalagay ko na itong gabi. Kasi matigas to. Para lumapot yung sabaw. Ito yung gusto ko sa sinigang, yung may gabi. Then, takpan ulit natin. Magdadagdag lang ako ng tubig. Kasi yung mga bata mahilig sa sabaw. Isunod ko na rin tong labanos para masabay na rin sa paglambot. Yung karne malambot na. Nag-check na ako mga manay. Pati yung ating gabi. So, hindi ko sinasabay-sabay yung mga gulay na nilalagay kasi merong iba na madali lang din naman mapalambot gaya ng sitaw, talong, yung ating kangkong. Kaya, ihuhuli natin yon.
Ngayon, ilagay naman natin yung mga gulay pa natin na natira. Itong ating talong, yung okra, then yung sitaw. Pag maraming gulay, mas masarap. Ihuli natin yung kangkong. Kasi madali lang naman yan maluto. Isang talbog lang yan. Ayoko rin ng overcook yung mga gulay. Gusto ko malutong. So, hindi ko to tatakpan para maganda yung kulay ng ating gulay. Then, maya-maya, ilalagay na natin yung pampaasim natin. Tapos, titimplahan pa natin to kung kulang pa sa alat. Magdadagdag tayo na lang ng asin. Ilalagay ko na yung isang pack ng sinigang mix na pang 2 litrong tubig. So, kayo na lang magdagdag kung tingin ninyo ay kulang pa sa asim. Pwede naman ninyong dagdagan yan. Ako gusto ko sa sinigang, maasim. Meron akong mga kilala na at natawa ko, pero may ganun talaga na ayaw nila ng maasim. Hindi naman totaling ayaw ng maasim. Kumbaga, gusto nila mild lang yung asim. Ako naman, gusto ko yung kinikilig ako sa asim. Yan ang gusto ko sa sinigang, yung maasim na maasim. So, lalagay ko na yung ating kangkong. Sa huli natin yan nilalagay talaga. Kasi mabilis lang yan maluto. Gusto ko nga may pechay eh. Para mas masarap. Di ba? Ganitong sinigang yung masarap, yung maraming gulay. Sa gulay pa lang, etong gulay, ulam mo na. Then, sunod na rin natin tong siling berde. Maya-maya titikman ko to. Kung magdadagdag pa ako ng asin. So, check ko muna. Add lang ako ng konting asin. Konting-konti lang. Kasi mamaya kapag nag-serve tayo ng ulam, diba? Masarap yan may patis. Tapos may siling labuyo. So, yan. Luto na tong ating sinigang na baka. So, pwede na tayong kumain. Tara, kain po tayo. So, magsasandok na ako dahil talagang gutom na talaga kami. <laughs> Gutom na talaga kami.
Ayan, oh. Maraming gulay, mas masarap. Diba? Papawisan ka talaga kapag ganito yung ulam mo. Hihigop ka ng maraming sabaw. Tapos may sili. At may gabi. Lagyan pa natin ng maraming sabaw. Pag mga bata, sabaw-sabaw lang talaga yan, mga manay. Di ba? Kaya kailangan damihan natin ng sabaw para makahigop sila. So yan. Kakain na po kami. Tara, kain po tayo ng ating sinigang na baka. Ayan. At nakaredy na yung ating sausawan. Sabi sa inyo eh. Hindi pwedeng wala tayong pampare sa sinigang natin. Kailangan may kalamansi, siling marami. Ito yung pampagana. So itong kanin mga manay, hindi ako lang yung kakain nito ha. May kasama ako dito. Baka isipin nyo, ang daming kanin ni Manay. So kuha na tayo ng ulam. Ganda ng pagkakaluto, no? Lagyan natin dito sa gilid. Gusto ko talaga may gabi. Tapos maraming gulay. Ayan. Lagyan natin ng talong. Okay. Tabi natin, ang daming kanin talaga. Lagyan natin ng talong. So kain na tayo dyan mga manay. Yung mga kumakain dyan, sabay po tayo. Lagyan natin ng patis. Sarap. Panalo. Maraming gulay. Mas gusto ko. Lalo pag nagsisigang, masarap kapag kompleto. Sandok na po kayo. Tapos maanghang. Sarap.